Number ten. Lihim ng Outback. Isang ordinaryong lalaki ang nakaranas ng kakaibang pagsubok sa malawak na outback ng Australia. Sa gitna ng kanyang paglalakbay, siya ay biglang nagising sa isang sitwasyong hindi niya maipaliwanag. Nasa kalagitnaan ng kawalan, mahina at walang malinaw na alaala kung paano siya napunta roon. Sa kabila ng kawalang pag-asa, ginamit niya ang lahat ng kanyang makakaya upang mabuhay. Ang kanyang pagkain ay mula sa mga insekto, maliit na hayop, at anumang mapagkukunan na maaari niyang makita sa kapaligiran. Ang mga araw ay naging linggo, at ang pakikibaka laban sa gutom at init ng araw ay naging bahagi ng kanyang araw-araw na laban. Umabot ng mahigit seventy days ang kanyang pamamalagi sa mapanganib na disyerto na halos walang tubig at pagkain. Sa panahong ito, unti-unti siyang humina, nawalan ng timbang at halos mawalan ng pag-asa. Subalit ang kanyang determinasyon ang nagbigay daan upang patuloy siyang makahanap ng paraan upang manatiling buhay. Sa huli, siya ay natagpuan ng mga manggagawa sa isang istasyon at agad na iniligtas. Ang karanasang ito ay nagsilbing halimbawa ng matinding pagtitiis at lakas ng loob ng isang tao sa gitna ng matinding pagsubok. Number nine. Sabwatan sa Himpapawid. Isang babaeng parachutist ang nakaranas ng halos kamatayan matapos bumagsak mula sa ere dahil sa hindi pagbukas ng kanyang parachute. Ang insidenteng ito ay nangyari sa kalagitnaan ng kanyang pagtalon mula sa taas na higit isang libong metro. Una, inakala niyang ito ay simpleng pagkasira ng kagamitan. Ngunit habang patuloy siyang bumabagsak, naging malinaw na may mas malalim na dahilan ang pangyayari. Ligtas siyang bumagsak sa isang agong bungkal na bukirin na nagligtas sa kanyang buhay, bagay na maaaring ituring na isang himala. Ngunit hindi nagtagal ay lumabas ang katotohanan. Ang hindi pagbukas ng parachute ay hindi aksidente. Lumabas sa investigasyon na ang mismong kanyang asawa ang nagmaniobra upang siya ay mapahamak. Ang motibo ay may kaugnayan sa pera at insurance, dahilan upang lalong maging kontrobersyal ang insidente. Sa kabila ng pagtatangkang kitlin ang kanyang buhay, ang pangyayaring ito ay nagpakita ng matinding pagtataksil at kasamaan na maaaring manggaling mula mismo sa taong inaasahan mong magtatanggol sa iyo.
Number eight. Laban sa bato. Isang binatang mountaineer ang naglakbay mag-isa sa isang tanyag na canyon sa Amerika. Hindi niya inaasahan na sa kalagitnaan ng kanyang paglalakbay, isang malaking tipak ng bato ang babagsak at dudurog sa kanyang braso, dahilan upang siya'y maipit sa loob ng makitid na bangin. Sa loob ng ilang araw, nagtiis siya ng walang sapat na pagkain at tubig at nag-iwan pa ng mga mensahe para sa kanyang pamilya sakaling hindi siya makaligtas. Ang kanyang kalagayan ay lumala habang patuloy siyang nakikipaglaban sa init, gutom at kawalan ng pag-asa. Matapos ang halos isang linggo, gumawa siya ng mabigat na desisyon na siya lamang ang makakapagligtas sa sarili. Sa matinding kirot at desperasyon, nagawa niyang putulin ang sariling braso gamit ang maliit na kutsilyo. Pagkatapos, nakalabas siya sa canyon at naglakad ng ilang kilometro hanggang sa matagpuan ng ibang mga naglalakbay. Ang kanyang karanasan ay naging isa sa mga pinakatanyag na kwento ng kaligtasan, patunay ng matibay na paninindigan ng tao laban sa imposible. Number seven. Bata laban sa sunog. Isang paslit na wala pang tatlong taong gulang ang nakaranas ng matinding trahedya sa kanilang tahanan. Sa isang gabing tahimik, nagliyab ang kanyang higaan mula sa isang kandila na nagdulot ng malawakang sunog. Ang kanyang maliit na katawan ay nasunog ng higit walumpung porsyento at siya ay isinugod sa ospital na halos walang pag-asang mabuhay. Sa pananaw ng mga doktor, wala na siyang kakayahang makaahon mula sa matinding pinsala na kanyang tinamo. Ngunit laban sa lahat ng prediksyon, nakaligtas ang bata. Kinailangan niyang sumailalim sa maraming operasyon at nawalan ng mga kamay, mga daliri sa paa, at bahagi ng paningin. Habang lumalaki, hinarap niya ang hirap ng panunukso at diskriminasyon, ngunit hindi siya bumitiw sa pag-asa. Sa suporta ng kanyang ina, natutunan niyang tanggapin ang sarili at gamitin ang kanyang karanasan bilang inspirasyon sa iba. Ang kanyang buhay ay naging huwaran ng lakas ng loob at pagtanggap sa sariling kapalaran. Number six. Laglag sa gubat. Isang kabataang dalagita ang nakaligtas matapos bumagsak mula sa himpapawid sakay ng isang eroplano na nagkaproblema sa gitna ng bagyo. Nakaupo pa rin sa kanyang upuan, siya ay nahulog mula sa taas na ilang libong metro bago tuluyang bumagsak sa makapal na kagubatan ng Amazon. Sa kabila ng matinding pinsala sa katawan, siya ay nakaligtas, dala na rin ng swerte at tibay ng loob.
Sa mga unang araw, tinangka niyang humanap ng kanyang ina, ngunit walang resulta. Pinilit niyang sundan ang mga ilog upang makahanap ng daan patungo sa kabihasnan, isang payo na kanyang natutunan mula sa kanyang ama. Sa loob ng mahigit isang linggo, kinaya niya ang matinding gutom, sakit at takot sa kalikasan, hanggang sa siya ay matagpuan ng mga lokal na naninirahan na agad siyang dinala sa ligtas na lugar. Ang kanyang kwento ay naging isa sa pinakakilalang halimbawa ng kabataan na nakaligtas sa imposible. Number five. Bagyo sa karagatan. Isang babae ang nakaranas ng malagim na kapalaran sa gitna ng karagatan matapos na ang kanilang yate ay salpukin ng isang napakalakas na bagyo. Siya at ang kanyang kasintahan ay naglayag para sa isang misyon, ngunit sa kalagitnaan ng paglalakbay, sinalubong sila ng unos na halos tumapos sa lahat. Ang kanyang kasintahan ay nawala at hindi na muling nakita matapos ang banggaan ng malalaking alon at malakas na hangin. Siya naman ay sugatan at halos mawalan ng malay sa loob ng ilang araw. Matapos magising, kinailangan niyang harapin ang katotohanang siya na lamang ang natira. Sa loob ng apatnapu't isang araw, nakipagsapalaran siya sa gitna ng karagatan nang walang pasiguruhan kung siya ba ay makakaligtas. Ginamit niya ang lahat ng natirang kagamitan upang mabuhay hanggang sa makarating siya sa isang ligtas na pampang. Ang kanyang kwento ay patunay ng katatagan at tapang ng isang tao na nag-iisa laban sa kalupitan ng kalikasan. Number four. Yelo ng Norwega. Isang babaeng estudyante ng medisina ang nakaranas ng kakaibang trahedya habang nag-iiski sa kabundukan ng Norwega. Siya ay nadulas at tuluyang bumulusok sa isang ilog na natatakpan ng makapal na yelo. Ang kanyang katawan ay naipit sa ilalim ng nagyeyelong tubig sa loob ng halos walumpung minuto, dahilan upang halos mawalan siya ng buhay. Sa oras na yon, ang kanyang katawan ay bumagsak sa pinakamababang temperatura na naitala sa isang taong nakaligtas. Nang dumating ang mga rescuer, siya ay tila wala ng buhay, walang tibok ng puso, walang hininga, at matigas na ang katawan. Ngunit sa halip na sumuko, nagsagawa ng maingat na paraan ang mga doktor upang unti-unti siyang painitin. Pagkalipas ng ilang oras, muling bumalik ang kanyang tibok ng puso, bagay na itinuturing na isang milagro. Ang pangyayaring ito ay nagbigay ng inspirasyon sa mga pananaliksik tungkol sa hypothermia at kung paano mailigtas ang mga taong nasa matinding kondisyon.
Number three. Dagat ng Katapangan. Isang manggagawang mandaragat mula Asya ang nakaranas ng pinakamatinding pagsubok matapos lumubog ang barko na kanyang sinasakyan sa karagatan. Habang lumulubog ang barko dahil sa pag-atake ng kalaban, mabilis siyang kumapit sa isang maliit na raft na nagsilbi niyang tanging tahanan sa gitna ng dagat. Sa loob ng mahigit isang daang araw, nakipagsapalaran siya laban sa init ng araw, gutom, uhaw, at panganib ng mga pating na palaging umiikot sa paligid. Ginamit niya ang bawat piraso ng materyales mula sa raft upang makahanap ng paraan para mabuhay. Nakahuli siya ng isda at mga ibon, at ang tubig ulan naman ang nagsilbing kanyang inumin. Sa kabila ng panghihina ng katawan at isip, patuloy siyang kumapit sa pag-asa na may darating na tulong. Sa huli, siya ay natagpuan at nailigtas ng mga mangingisda. Ang kanyang karanasan ay isa sa pinakamahabang naitalang pagkaligtas sa dagat na naging simbolo ng matinding pagtitiis ng tao laban sa lahat ng pagsubok. Number two. Banggaan sa Andes. Isang koponan ng mga manlalaro ng rugby mula Uruguay ang sakay ng eroplanong bumagsak sa kabundukan ng Andes. Sa matinding pagkakabasag ng eroplano, maraming pasahero ang agad na nasawi, kabilang ang mga mahal sa buhay ng ilan sa mga nakaligtas. Ang malamig na klima, kakulangan ng pagkain at kawalan ng tulong mula sa labas ay nagdala ng halos walang pag-asang kalagayan. Sa gitna ng matinding gutom, napilitan ang ilan sa kanila na gumawa ng mahihirap na desisyon upang magpatuloy na mabuhay. Matapos ang ilang linggong paghihintay at walang dumating na saklolo, ilan sa mga nakaligtas ang naglakad ng sampung araw sa bundok upang humanap ng tulong. Sa wakas, isang magsasakang nakakita sa kanila ang naging susi upang maiparating sa mga otoridad ang kanilang kinaroroonan. Sa kabuuan, labing-anim na katao ang nailigtas. Ang kwento ay nananatiling isa sa pinakakilalang halimbawa ng pagtitiyaga at pakikipaglaban ng tao laban sa kalupitan ng kalikasan. Number one. Sugatan ng grizzly. Isang mangangaso ang nakaligtas matapos siyang atakihin ng isang babaeng oso na may mga anak. Ang malupit na pag-atake ay nagdulot sa kanya ng sirang paa, napunit na anit, at mga sugat na halos ikamatay niya. Dahil akala ng kanyang mga kasamahan ay wala na siyang pag-asang mabuhay, iniwan nila siya sa isang mababaw na hukay at kinuha ang kanyang mga gamit. Ngunit sa kabila ng kalagayan, hindi siya sumuko at nagpasiyang ipagpatuloy ang laban para mabuhay.
Sa loob ng maraming linggo, gumapang at naglakad siya ng daan-daang kilometro upang marating ang pinakamalapit na kuta. Kumain siya ng mga prutas, insekto at anumang makakatulong sa kanyang katawan upang manatiling buhay. Bawat hakbang ay puno ng sakit at hirap, ngunit pinilit niyang magpatuloy dahil sa hangaring makapaghiganti at makabalik. Sa kalaunan, siya ay dumating sa kaligtasan, isang patunay ng hindi matatawarang lakas ng loob at matinding hangarin na mabuhay ng isang tao.